Dain ang buhay kan madukayan ang bagong mundag na babayong umboy sa sanitary landfill syudad ni Naga Amay bagong aga. Sa impormasyon, sarong garbage collector ang nakadiskubre sa umboy. Nari paro ka ini na may kakaiba sa sarong plastic bag. Dangan kan buksan, digdi bad ang mayong buhay na umboy. Tulos man ining ipinaisi sa kapulisan. Napag-arama, nagikan sa dimasalang bagong lipunan barangay Santa Cruz, Naga City ang nasabing plastic bag pangarap mo nag-coordinate naman po ang sa tuyang investigador sa Barangay Santa Cruz na para ma-review o mahiling ko sa ina lugar ito. And hopefully ma-review kung may naka-install na si CCTV para ma-piling o kung si siya yung nagtapok kahit itong pagpasura na kung siya yung nagwangan yung bangkay na aki. Antes sa ilubong, pinabindisyonan man muna nung boy. May pangapudan sa istasyon sa publiko, nga maparikasan pagsusog sa posibleng inakan umboy. boy. Kung sisi ang nakakaaram na uh, nagtapo kay ng bangka baby, o kung sisi nakakaaram na naman nag-aki, na naarama na aki, ano, kasi newly born na aki, talagang may umbilical cord, umbilical cord pa, uh, please, please Coordinates coordinate sa Naga City Police Office para at least mas kipa paano, uh, mataan ng taning ustesya, maraman takuan ang gataan sa tunay na pangyayari, ining umboy na aki. Ano. Mientras tanto, pigaadala naman kan PNP ang kasong pwedeng isaangat sa magurang kan umboy in kaso masusugna. Para sa mga baretang tatakbikol, Carmelo Balia.